Buntis si Risa at dahil first baby niya ito, excited siya sa paglabas ng bata. Ilang araw bago manganak si Risa, ay isang aksidente ang nangyari sa kanya. Nalaglag sa bangin ang sinasakyan niyang bus. Napaanak si Risa nang wala sa oras at ang masakit, namatay ang bata. Sa sobrang lungkot, pinabayaan na lamang ni Risa ang patay na anak sa ospital. Iniwan niya ito at hindi na pinabendisyonan man lang. Lungkot na lungkot si Risa sa pangyayari. Hanggang isang gabi, mahimbing siyang natutulog ng biglang isang baby na umiiyak ang naririnig niya sa kabilang kwarto. Kinilabutan si Risa. Naisip niyang baka bumalik ang baby niya.
Pero, pero paano babalik ang baby? Patay na yon! Patay na ang baby ko!
Takot na takot si Risa na pumasok sa kabilang kwarto. Pagbukas niya ng pinto, ay may batang umiiyak sa crib. Sumilip si Risa sa crib at napasigaw siya sa kanyang nakita. Ang baby niya ay nakahiga sa crib. Punong-puno ito ng dugo. Mapula mga mata at galit na galit na nakatitig sa kanya. Nagsisisigaw sa takot si Risa. Ilang araw pang dumaan, nawala na sa sariling katinoan si Risa. Nasiraan siya ng ulo.